Maligayang buwan ng kababaihan sa ating lahat. Ngayong buwan ng Marso ay ginugunita natin ang kahusayan, kagalingan at katapangan ng ating mga kababaihan. Ito ang buwan na dapat nating ipagdiwang ang kanilang sakripisyo, dedikasyon at araw-araw na pakikipagsapalaran sa buhay. At sa pagkakataong ito ay ating pahalagahan ang kanilang importansya simula sa pag-aalaga sa kanilang mga tahanan hanggang sa pagbabanat ng buto upang masuportahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Tunay na napakatatag ng ating mga kababaihan. Pero alam mo ba na marami pa rin mga kababaihan ang nakakaranas ng pananakit at pang-aabuso? Ating alamin ang iba't ibang uri ng karapatan ng mga kababaihan sa panibagong episode ng Balitang Kaalaman. Ayon sa Republic Act ninety-seven ten o ang Magna Carta of Women, gampanin ng ating pamahalaan ang mapuksa ang diskriminasyon sa pamamagitan ng pagkilala, pagprotekta at pagsusulong sa karapatan ng kababaihan. Ano-ano nga ba ang mga karapatan ng mga kababaihan? Una, karapatang reproduktibo. Ang mga kababaihan ay may karapatan sa mga contraceptives at iba pang serbisyong pangkalusugan ukol sa reproductive health. Mayroon ding karapatang ekonomikal. Ang kababaihan ay mayroon ding karapatang makatanggap ng sapat na sahod, magkaroon ng ari-arian at magkaroon ng patas na sweldo. Pasok din ang karapatang politikal. Sila rin ay may karapatang bumoto, kumandidato at magkaroon ng katungkulang pampubliko at makiisang gumawa ng desisyon para sa bayan. Mayroon din silang karapatang maging ligtas sa karahasan. Ito ay ang karapatang maging ligtas sa sexual na pang-aabuso, sapilitang pagpapakasal at iba pang uri ng karahasan dahil sa kasarian. At ang huli ay ang karapatang pang-edukasyon. Sila ay may karapatan na makapag-aral at magkaroon ng patas na oportunidad sa edukasyon. Maaari namang mapatawan ng pagkakakulong, pagmultahin, pagbayarin ng danyos o magkaroon ng mandatory counseling ang kahit na sino mang mapatunayang lalabag sa mga karapatang ito. Equality knows no gender. Kaya atin pong irespeto, protektahan at isulong ang karapatan ng mga kababaihan. Happy Women's Month! At ating tandaan, lamang ang may alam.